Kapobre, kasama natin ngayon ang isa sa mga kaibigan ni Tatay Robel, si ni Tatay Yabel Montoya.
Sa si Bill Montoya. Oo.
Tay, gaano kayo katagal na magkaibigan ni Tatay Robel?
Ay 43 na ngayon ako, mga sobra ng 20 years, basi mga 22 na siguro. Ay 20 ako nag-asawa eh.
Mm. Opo, oo. Ano ang pagkakilala mo kay Tatay Robel?
Ay helper ya tanan ako karon sa kuan, kaobra kami furniture sa mga bangko nga wati.
Mhm, mhm. Yan ginagawa ninyo?
Oo.
Mm.
Ag mga katre, hey, siyempre bata pa tang kato hey. Wa pa ko tabad ko uli hey, ginturuan naman ako hey, nagantiguhan yo ta ako.
Mhm, mhm. Tapos ngayon nagsarili na ikaw? Na
Ay waon man ginhinto ko man ngani makaron ay
Mhm.
sa mahina man ga bakay ka man abi sa gabili ka man ng mga kahoy sa kuan tapos patauhan mo pa.
Mhm. Mahirap na rin ang permits, ano, siguro no?
Oo. Ay kuan na lang ako ngayon, gabinta na lang ng kuan ng isda tsaka kasama na yung mga itak.
Mhm, mhm. Mhm. Oho.
Yun yung negosyo ko.
Kailan Opo, kailan kayo huling nagkita ni Tatay Robel po?
Last niyang punta dito ay June yon.
June.
June, oo.
Tapos
Mga 5 beses na siya pumunta dito. Mayo yung kuan eh.
mhm.
Yung umpisa siya nagpunta to, pista. Eh, dito pa nga kami nag-inom oh, di pa nagalaw tong misa oh.
Opo, opo. Mhm, mhm.
Yung tricycle lang inatras ko doon oh.
Oho.
Eh, yung ginahanap na siya, mga 3 araw, 5, ay kakantyaw-kantyaw lang nga ni ako ay
Oho. Oho.
na kuan, kantyaw-kantyaw ako, baka sa pihak na makon imong asawa ro nagkuan, nag-umuwi.
Mhm, mhm. Mhm, mhm. Bakit ilan ba ang pagkakaalam mo, ilan ang asawa ni Tay Robel?
Ay, nung Mayo lang kami nagkwentuhan dito, ay siyempre kasama niya dati, taga-Baliti na yun na kuan man dati, sa itaas din, ay surrender man yon, ay yung pagkuan niya sa akin dito, pabugal-bugal siya, pa kuan-kuan pa ano, tawag kon, pa kinsi-kinsi yung kuan niya, yung panganay niya.
Mhm. Mhm. Nag Oho, oho, sinasabi niya.
Ah, palagi naman niya sa akin yung kinukuan, kinikwento.
Mm, kahit hindi lasing, yan ang sinasabi sa iyo?
Ay, kung minsan magsahod kami, ay, siyempre doon ako dati nakatira sa istansya, mga 6 na taon pa lang siguro ako dito umuwi.
Mhm, mhm.
Sa Tigayon ako nakatira, doon kami palagi nagkukuan.
Mm. Oho, oho.
Mga pandemya to, hindi na ako pupunta doon eh.
Mm.
Eh, dito kami, palagi kung mag-inom ay dito yan, iniiba ko yung baso kasi matanda na, parang nakukuhan ko nga na noon, eh, matanda, hina ka na eh.
Oo, opo.
Ay, yun yung sabi niya sa akin na, yung supervise nga namin ni Mrs. na Kung nag-away kayo ni itong huli, si Ninit Beltran, ay sabi niya sa akin, tatanggapin naman siya daw doon sa kinalangay na yon, yung iglesia.
Mhm, mhm. Oh, may iba rin siyang kasama doon.
O, palang tatlo yata yung anak niya doon.
Oo.
Tapos, tinawagan niya yung asawa niya doon sa Baliti.
Mhm, mhm.
Eh, open din yun. Pinapauwi din siya doon kung hindi ka man natanggapin dyan.
So bale kung bibilangin natin mga apat ang pamilya niya dito. Isa si Nay Ninit, tapos yung sa Nabas, tapos yung sinasabi mong dito malapit, tapos may sa Baliti pa.
Oo. Oo, wala naman silang anak doon.
Walang anak, oo.
Sa Baliti na yon.
Mhm.
Eh, siya naman mismo nagkwento sa akin eh.
Opo, oo.
Yung sabi niya nga sa akin, yung sa Baliti na yon, kaya hindi siya nakapunta doon ilang taon na, ay wala siyang anak doon sa asawa-asawa niya, sa kapitbahay daw siya nakaanak.
Mhm. Sus, Ginoo ko. Ah,
Nakaanak siya doon sa kapitbahay, kaya nagstowawin naman siya ulit.
Mhm, mhm. Ah, 'pag nakaano siya mayroon umaalis siya.
Okay,
Eh, sa ngayon anong pagduda mo, saan na kaya siya?
ay, yung kaninang nalaman ko, doon sa taga doon sa Ugsod, may nagkwento rin nga, yun yung may umiiyak na lalaki doon sa Nunok, na pasensya lang ako, Bill, kay gakwan daw da, anong tawag dyan, yung may nagaiyak daw, kung nagulat yung kwan dyan, malapit, eh, narinig.
Mhm. Mhm. Mm.
Ay doon yung sinasabi niya, pasensyahan lang ako, Bill, sa agin ubra namon kimo.
Oo, oo. Hmm, humihingi ng patawad.
Oo, sa doon sa Nunok. Yun yung kwan kanina, yung narinig ko doon sa taga doon din.
Kasi oo, so marami ng kuwento pala doon na may ganyan.
Oo, doon siya sa Nunok, nag-iiyak, ay lasing daw.
Mm, mm. Ano kaya yun ano?
Ay, yung sila pa mismo nag-uusap din sa kasama niya dating kwan eh.
<clears throat> Mhm.
Yung kwan niya eh.
Ano si Tatay Bill, may lumalabas din ngayon na sinabi, ikaw raw nakapagsabi, nakapagkuwento sa iyo na rebelde siya dati?
Siya rin mismo nagkwento sa akin.
Mhm, mhm.
Tapos, kasi yung asawa ng kapatid ng nanay ko rin, ay taga doon din, taga kwan, Nabas, ay nagkwentuhan din sila eh.
Mhm. Mhm.
Ako man na yung kwan nila, yung commander.
Mhm.
Yung nagkwento siya sa akin, yung Nabas kwan, PNP, yung kwan, munisipyo, siyang umagaw dati daw eh.
Mhm. Hmm, mga anong year daw yun?
Hindi ko nga natanong sa kanya, basta siya nang agaw dyan.
Oo, nangyari daw yan talaga noon, eh, yung
Siya yung commander doon.
nung time na yon.
Oo, siya yung nagkwan.
Siya ang namuno?
Oo.
Sa paglusob?
Oo, kasi yung radyo man daw doon, pamangkin din niya. Ay,
Hmm.
Nauna daw pumasok yung mga kasama niya, kinakas yung mga linya.
Mhm.
Kaya hindi nakakuha na, kay kilala yung kuwan. Kaya nakakas nila.
Oho.
Tapos yung may tiyo rin siyang pulis, binaril daw siya. Kung di lang man nakita tiyo, patamaan kita.
Hmm. Gano'n pala katindi ang mga kuwento niya.
Oo. Tapos, nagsurrender siya.
Mhm.
Kuwan na, kasi yung iskote na lansa dati, tig <coughs> 3 kabanyera, 5 kabanyera kinukuha nila.
Opo.
Ay,
Mm.
5 kabanyera, 7, hinahati-hati nila sa mga kasama niloto. Ay, kasagsagan na ngayon ng 47 dati, 47 IB, kinuhan sila.
Hmm. Oh.
Pinailan. Sa gitna sila. Yung kasama niya, nagkakain, tinama pa yun sa itlog.
Kinainan, oo. Mhm.
Igat yata dito sa Malinaw.
Mhm, mhm.
Tapos yung kasama niya, tinama dito sa ulo. Tagos yung bala sa yung kwan, patay kaagad.
Oho, oho.
Eh, tapos nagtakbuhan na sila. Yung iba may tama.
Hmm.
Tapos siya, umabot ng Antique.
Mhm.
Ay, ginakantsawan ko nga ni siya eh. Sa hinabol mo kung sa'yo ng mga sundalo, dami kasing barikos nasa dito di.
Ah.
Puro ka na yun. Puro gan ka na. Siyempre habol-habol, mainit.
Mm, mm.
Puro barikos na yun. Si Barikos, tinatawagan namin dati yan eh. Si Nonoy, nakantsawan namin yan.
Oo. Mhm, mhm.
Ay.
So, grabe pala ang mga experience niya.
Tapos ay, nasalubong niya yung
Paano natin ma-confirm gid talaga na naging rebelde siya at, kung ang alegasyon niya yan ay naging
si Makauyag dati yung kuwan dito sa kampo, sa Libas.
Oo, oho.
Ay nag-intel siya, ginawa siyang intelligence. Yung mga kasama niya, pinasurrender niya.
Hmm. Hmm, after noon, mm.
Tapos, diyan sa kay Makoy, siyempre yung mga baril diyan sa kampo, siya naman nag-aayos-ayos, mga siroho, lahat ng kuwan daw.
Oho.
Inaayos niya kay Makauyag, siyempre siya pa yung kuwan eh.
Mhm. Ay, so bale pag-surrender niya, naging intel siya?
Nag-intel siya. Oo, binayaran sa 35,000.
Oo. Ah, ano, tinulungan siya ng gobyerno?
Siya man, oo. Oo, nahuli pa nga siya nung dati sila ng mag-ama doon sa Nabas din.
Mm.
47 din nakahuli sa nag-aayos din sila ng mga baril.
Mm, mm.
Yung tatay niya tsaka siya.
Ay, gano'n pala ang mga
Eh, kuwan daw siya ng itak, gagawa, ay hindi itak yung ginagawa daw, nag-aayos sila ng mga baril.
Mhm, mhm.
50 daw nahuli doon.
Oo.
Hindi ko lang natanong kung ilang anong 19 yun eh. Siya man mismo nagkuhan kasi sa 21 years namin na pagkilala ay naniwala naman ako dyan kasi
Mhm, mhm. Oho.
Kuwan naman eh. Mabuot naman si Nonoy na yun. Hindi naman nagkukuwan yun.
Mhm. Kapag yung nalalasing ba siya, may nakikipag-away siya o nakikipagdebate siya?
Nakipagkuwan yan, nagsasagot yan, parang matapang.
Ah, 'pag nalasing?
Oo.
Oh.
Kaya narinig ko lang dyan sa inuman nila, doon din, mga kwento-kwento ng kuwan dyan, nung nangyari ang krimen na yon, ay naghingi daw ng pangbili ng inom.
Mhm. Oo.
Ay, sumagot naman daw siya na ngayon lang kita nakainuman.
Mm.
Hindi bumigay ng pera.
Hmm, mhm.
Hindi bumigay yun. Kaya hindi ko naman kuwan eh. May aroy daw na tatlong kuwan. Maya-maya daw. May aroy na narinig tatlong bisis.
Mhm.
Tapos nung malayo na daw, may sako na sila doon.
Mm. Mm, mm.
Nakatapal. May aroy din na kuwan. Matagal na aroy na daw na kuwan.
So, may posibilidad na may ginawa kay Bel na ayaw lang maglabas ng witness?
Eh, kasi hindi makita yung katawan eh.
Oo, oo.
Pero yung nung isang araw, doon yung sabi na kuwan, nung may umiiyak daw sa puno ng nunok na kala nila kung sino, pumupunta siya doon.
Mm.
Kaya pumunta na kapitbahay, babae daw.
Mm.
Tiningnan yun yung kuwan. Ay, makon ay agnas na yun, si Nonoy na yun.
Oo, ilang ano na, ba ano na ngayon 19, 20?
Mahigit isang buwan na.
Anong date na ngayon?
19.
Ay,
19, 20, 21, 23.
Mag-iisang buwan. Ilang?
3 days na lang, isang buwan na.
wala pang balsamo yun, ay.
Oo.
Payat na payat na yun. Ay, lintig makunoy nano, ting sitwasyon yun, pupunta dito.
Oo, oo. So sa iyo, June pa siya pala huling nakapunta sa iyo dito?
Eh, oh, Mayo nagpunta dito, umpisa, tapos June, sunod-sunod, mga 5.
May, June, oo. Mhm, mhm.
Nandun pa nga yung kwan niya, oh, higaan niya dyan. Kasi pag lasing yan, panay dura, panay dura, ay kaya,
Hmm. Ah.
ay si matanda na. Ay dati dito, ay dito siya sa baba.
Oho. Mhm.
May kwan dyan, may katre. Tapos may taas din, ay dito siya, ay bahala siya dyan kung anong gawin niya pag nalasing.
Mhm. Mhm.
Eh ako mag-inom, iba naman yung baso ko eh. Eh sila lasing eh.
Oho. Bale nakitira rin pala sa iyo dito siya?
Nung pandemya, matagal din siya dito nagkuhan.
Mhm, mhm.
Ilang buwan din.
Oh.
Kung walang gawa siya doon ay, kung may gawa kami, pakungkuhan lang dati, kung may trabaho, may mga kontrata, ay, kung ako may kontrata, ay na, kuwan ko siya yung magaling eh. Tapos kung may kontrata naman siya, hanap naman siya ng tao, ako naman kuwan doon.
Mhm. Oho. Bale palipat-lipat lang.
Oo, ay nung itong huli, hindi na ako nagkukuhan, ay pinukusan ko yung pagbinta ng mga itak.
Mm.
Nagbibiyahe na ako eh, dalawa na yung tricycle ko, ginasalit-salitan ko ito pagbiyahe.
Mhm. Tay, may bilang kaibigan ni Tatay Robel, may kayo ba ay may panawagan sa posibleng gumawa or kung may ginawa man talaga sa kanya?
Ay, kuwan na lang, ituro na lang yung buto eh. Baka ging kalas-kalas na nila yon. Hindi na makuan yun.
Mhm.
Hindi na makita.
Mhm.
Payat lang yun si Nonoy eh.
Mhm.
Ikuan na lang, ituro na yung katawan para ilibing na lang ng mga anak niya.
Mhm. Kawawa man yung pamilya naghahanap.
Oo, yun yung kinukuha nila. Wala nang kaso siguro eh, basta yung kuha nila, yung katawan lang. Kuha lang, ituro lang ninyo.
Mhm.
Yun yung kinukuha ko, eh, kawawa naman yung kuha niya.
Mhm.
Kasi linibing ng kuwan eh. Parang aso eh.
Mhm.
Mabait naman si Nonoy na yun, hindi naman kumukuhan yun.
Mm, mm. Tapos ganyan ang mangyayari.
Oo.
So sa iyo bilang kaibigan, matalik niya na kaibigan, ang naiisip mo ngayon na talagang wala nang pag-asang buhay siya, kumbaga may ginawa talaga sa kanya.
Ay, kaninang last kong kuwan eh, nagpabanga ako, nagpabayan eh, nagbili ako ng epoxy eh.
Mm.
Nakausap ko yung taga doon din na kilala ko rin, kamag-anak ko rin ay yun yung sabi na nung isang araw may umiiyak na lalaki doon sa kwan, yun pala yung kainuman niya.
Mm.
Diyan sa puno ng nunok na pasensyahan na lang ako Bil ang inobra, among ginobra kimo.
Hmm.
Pasensyahan na lang ako, lasing daw siya.
Oo.
Yun yung kwan ko, confirm naman ako na wala na yan, ginlipat-lipat na nila yung mga buto.
Oo.
Ay kung malapit lang doon sa ilog, eh, hagis mo doon yung buto, hindi na malaman yan. Tapos yung ulo, taguin nila, maliit lang yung ulo, parang kuwan na lang mangkuan yan eh.
Oo. Oo.
Yung niyog.
Kung ginhiwalay-hiwalay na, no?
Oo. Wala na yan, hindi na natin makita yan.
Yan ngayon ang problema.
Sabihin na lang nila. Parang ilibing, di naman sila kinukuhan, basta yung ilibing na lang ng kuwan daw.
Basta malaman lang kung ano nangyari talaga, no? <clears throat> So lahat ng pamilya ni Tay Robel na na-contact na rin ninyo? Yung naging asawa niya?
Yung mga anak niya dito, nagpunta rin nung maghanap kami.
Mhm.
Tapos yung sininit, palagi nang kami nagtatawagan.
Mhm. Wala talaga, no? Walang ano?
Yun yung kinukuha nila eh. Yung kinukuha nila yung naririnig rin kasi ng mga tao doon na yun yung sinasabi nila eh. Nagbaho kuno na yun ay wala naman ang kuha niya, linagyan naman na ng apog.
Mhm. Mhm.
Yung kinuman niya mismo, yung suspect na yung tatlo daw, nagsasabi-sabi.
Mhm. O, sige po. Tatay, maraming salamat po ha sa panayam na ito.